G na tayo?
Punta muna kami sa Gulugod Baboy.
Gulugod Baboy.
Tingnan namin yung spot doon. We'll see what happens. Hirap na. Kasi mga one hour daw yung biyahe and it's already three o'clock.
Ano po?
Baka pumatak, baka bumagsak yung camera mo.
Ay, hindi po. Thank you po. Di ba? Napakababait ng mga tao dito. Lahat iniisip kung paano ka matutulungan. Naiwan na kami ng bangka. Laglag yung visor ko. Eh, buti na lang. Mabait yung mga tao. Talagang madalas sa pupuntahan mo, mga lokal talaga tropa natin dyan.
Mismo.
Ako yun lang naman, bilang di ko alam, syempre gusto ko lang maintindihan yung tungkol dun sa bangka. Maintindihan lang. Wala akong pinaglalaban. Kumbaga para next time, alam ko na kung bakit. Ay, ganito pala.
Salamat po.
Ako na, ako natatrangka.
Okay. Lobat na ako.
Pasunod ba kayo?
Ah, andito ako.
Richard?
Andito si Apo. Andito.
Yes po. Dito lang po ako. Namumukol na.
<laughs>
Lalim. Tapos biglang jump oh. Wow!
Ayan, maganda. Magpawili.
Malaking kanal.
Sarap talunin nun ah.
So ayan, nagbago ruta namin. Pupunta kami dun sa ano yun? Gulugod Baboy.
Gulugod, Baboy!
Gulugod Baboy.
Gulugod Baboy.
Ganda no? Napakaganda ng lugar nila. May nagpi-fishing dun sa dulo eh. Oh.
<laughs> Hi! Ano, pukul na lang tayo. <laughs>
Pupukol eh.
Hindi mo sure pag nawala ako, nandun na ako. <laughs>
Ay, putik, dun lang pala.
Saan? Eto?
Oo.
Saan?
Diyan po ba yung sa Gulugod Baboy? Tanong mo nga dyan, Gulugod Baboy.
Kuya, dito ba yung papuntang Gulugod Baboy? Eto? Mas maganda daw yung daan dun eh.
Okay.
<laughs> Thank you, kuya.
Ah, ito. Ito? Paano naging mas maganda to?
Sa Gulugod Baboy? Gulugod Baboy. Diretso pa ho. Diretso lang daw.
Okay.
Ah, okay.
Salamat po.
Malubak guys ah. Kalma lang sa bangkingan. Gapang lang tayo.
Kerry, parang sa lubo ah.
Parang ganun ang uso talaga dito sa Batangas eh, no?
At sige, nasosobran sa liko.
Kaya mo trangkahan, Chad? Sa likod ako.
Ah, okay.
Pabon, pasok.
O, di ba? O, sumusobra naman, sumusobra. Pitik-pitik lang, pre. Wag ano, jab.
<laughs>
Pirmi-pirmi lang.
Ah, sarap umakyat!
Yan. Sumusobra eh.
<laughs>
Basic na si Bonnie sa banking. Kanina hirap na hirap.
Sarap! Mas masarap pala yun eh, no?
Look where you want to go, ha? Look where you want to go.
Mas masarap yung banking na ganun.
O, ngayon, alam mo na kung bakit kakalas yung bag mo sa harapan, di ba?
Oo.
Ayaw mo pa maniwala sa akin, ha?
<laughs>
Ito, ano ba to?
Kanan daw, kanan. Ahon, di ba?
Eto, pakanan.
Ahon, ahon.
Kanan, kanan?
Di ba sabi ni Kuya kanina, kanan? Oh, may grocery store dito.
Ah, may gasolinahan din dito.
Oh, may gasolinahan din. Kompleto eh. Oh, may sari-sari store. Hindi tayo magugutom dito. Huwag natin galawin yung supply natin hanggat hindi kailangan, ha? Kasi katulad niyan, mga gantong pangyayari, di ba?
Tay, saan pa yung Gulugod Baboy? Diretso lang ho. Ah, sige. Salamat ho.
Ayun, Gulugod Baboy.
Grabe, nasa taas ka pala talaga. Mukhang maganda din eh. Maganda nga.
Ay, Diyos ko po. Maganda nga, boy.
Pwede.
Pwede siya, ha? Pwede siya.
<laughs> Pwede siya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Okay na naiwan ng bangka. Literal nga, natuktok ng bundok, par. Di naman forty-five minutes, tol, to one hour. Ayan na eh, oh.
Baka nilalakad kasi nila.
Hindi lang one hour to, tol, pag nilakad. Baka taxicle yun.
Siguro nga.
Oo.
Maganda.
Grabe, boy, oh. Grabe, boy. Pwede siya. Pwede siya.
<laughs> Pwede siya. <laughs>
Tol, hindi ba dito? Ah, bahay na pala to. Pababa na to eh.
Hindi, may paakyat pa eh.
Ayan. Overlooking.
Uy, suwabe rin.
Suabe siya. Feel ko akyatin muna natin. Feel ko akyatin muna natin. Ayun oh, Gulugod Baboy parking lot.
Asan?
Ayun oh, sa kanan.
Alin aakyatin natin doon?
Or mag-tent muna tayo? Hindi, para pag minsan ang baba ng gamit.
Doon sa tuktok?
Oo.
Oo, sige. Dito ako. Kasi pag mag-tent ka doon, pag malakas ang hangin, oh, saranggola.
Hindi, akyatin lang muna natin.
Ah, picture-picture lang.
Oo, para turista ba?
<laughs>
Oh, tara.
Ate, te, saan pwede mag-tent? Ah, sa taas po? Hindi ba kami lipa rin doon? Kalakas ng hangin eh. Oh. Chad, doon daw nagtitent sa taas. Hindi po ba pwede doon na lang kami? Hindi po kami pwede doon na lang.
Tanong niyo din ang buong city sa gabi.
Okay lang po, mas ninenervyusin po kasi ko eh. Mataas po nervyos ko eh.
Solid.
Ano, Chad? Diyan, doon sa taas.
Dito. Mas payapang buhay natin dito.
Hindi po ba pwedeng doon na lang kami? Pwede naman po. Chad, doon na lang daw. Mas maganda daw doon eh.
Ikaw.
Hindi, akyatin na lang po namin dyan. Doon na lang po kami. Thank you po. Tara, tara, spot tayo doon. O, tapos may pagbilan dito. Pwede. Tara, spot natin doon. Dito kaya sa taas, ano? Parking area, turn left. Straight ahead inside.
Check mo dyan.
Ah, wala na, wala. Andito yung baka. Ah, mas maganda dyan.
Ah, patag eh oh. Tama sa abo oh. Di na umalis eh. <laughs>
Hindi kasi ito lalakarin pa, di magbubuhat pa tayong gamit. Tama kasi si Apo.
Oo din.
Eh, halos same naman na din yung view eh. Ah, kasi yon city view, Chad. Ito beach view. Ayan, sakto may basurahan, no? Hindi pa tayo magpapakahirap ng ano. O, tas may pinag-bonfirean na. May mas maganda pa daw view dun sa taas. Paliparan na lang ng drone ni ano, Bon. <laughs> Kasi, alam niyo naman, masama pakiramdam ko talaga ngayon. Travel sa pilit to. Adventure sa pilit. Pero hanggang dito lang muna yung katawan ko. Subukan ko siguro kung makapahinga bukas maaga doon. Akyatin namin. Pero hindi ko talaga kaya iakyat ng lakad yung gamit namin. Pero look at that view, pare. Look at that view. Sheesh. Solid, man. Sobrang solid.
Hours from dawn as I'm driving at night, waiting to get somewhere. What can go wrong when we say it outright? I really wish you were here. People seem to know just where they're heading, while you and I just feel like we're pretending. I can't do it on my own when I'm this far away from home. Won't you tell me something good? Won't you tell me something good? As I think of you and I, there's too much gonna pass us by if we don't talk like we should. Won't you tell me something good?
Weekend is gone and we're lying in bed, waiting to start the day. We can't go on like we've only just met. I'd hate for it to end this way. People seem to know just where they're headed, while you and I just feel like we're pretending. I can't do it on my own when I'm this far away from home. Won't you tell me something good? Won't you tell me something good? Won't you tell me something good?
Kala mo nagkuwan no, naglalanding si Batman no. Ay ba tong kanin natin? Paamoy kwan?
Chart.
Noodles? Bango. Kanin pa lang yan ah. Luto ni Apo. Palong-palo. <laughs>
Paluhin kita dyan.
Pinapump ko na tong airbed. Itong pinakakuan ko eh. Expert kong gawin eh. <laughs> Ayan o. Nabutan kami ng ulan. Nabasa ang ibang gamit. So, tignan nyo naman, pre. Akala mo nasa bundok ka ng Baguio eh, no? Pero pagtingin mo dyan, oh. Ah, wala na rin. Cloudy na rin. Dagat dyan eh. Yun oh. Baka tsaka manok ulam. Grabe, ang lakas ng ulan <laughs> parang binabagyo kami dito, Kuya Ted, oh. Papasok. Lord.
Grabe, kalakas ng ulan, man. Lakas ng ulan, lakas ng hangin. Pinapasok yung tent. Kasi hindi kasi naibaon yung ano. Ah, eto. Tumagos na. Ah, tumagos na sa waterproofing. Hindi na kinaya yung ano, yung bigat ng ulan. Ayan na, tumagos na. Partida, may ano pa kami ah, shelter. Naku po, yung damit ko mababasa. Ayun na nga, basa na nga. Ah, sabi ko, balik kayo dyan. Oh, ito kasi gumising sa akin eh. Ba't parang nababasa yung likuran ko? Yun pala, mapasok na dyan.
Sabi naman ng mga tropang campers talaga, ganun daw talaga, kahit na bumili ka ng waterproof na gear, aabutin at aabutin. Unless storm gear talaga yung bibilin mo. Yung talagang pang-ulan. Kaso, ang problema daw doon, napakainit. Kamusta kaya yung dalawa sa kabilang tent? Sa totoo lang, itong tent namin, pantatlong tao. Tatlong normal na tao yun. Two normal sila plus isang ako, hindi kami kasya. Ayan, kita dito. Tagos na. These are the times that we trust in God. Out of plan to. Na-enjoy namin yung lugar. Ngayon lang, binabagyo kami. Pero konting tiwala lang sa Diyos talaga to. Lord, keep us safety. Ayun, tignan, papanik yung ilaw ko. Oy, kamusta kayo dyan? Ayos lang kayo?
Oo.
Tumatagos na yung tubig?
Uh, medyo.
Medyo.
Tumatagos na, no?
Oo.
Pero sa isang side lang, no?
Oo. <laughs> Yung labas lang.
Over na yung tubig, no?
Ah.
Isang side lang naman eh, no?
Uh, oh, yung paanan namin sa side.
Pasuyo ako.
Gising lang ako. Sabi ko, parang basa na yung likuran ko dito. Nauubo-ubo pa ako.
Nanahimik kami sa bahay eh. Ang bundok eh.
Ha?
Nananahimik sa bahay eh.
Ano?
Nananahimik sa bahay eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Sinusubukan tayo ah.
Kaya nga eh. Pwede naman kasi sa bahay lang.
Nananahimik kasi sa bahay eh. <laughs> Nagbahay-bahayan pa eh.
Hindi kayo mapakali ha. Sabi eh. Oh.
Pusoy na lang kaya tayo.
Jack and Poy na lang. Bato, bato, pick, gunting. Bato! <laughs> Talo ka! Daya! Daya nyo! Mag-isa ko na sa tent, pinagkaisahan pa ako. Ang bira yan.
Ay, gising na. Basta tulog boy? Super so good. Taka dyan, hindi ba kayo nabagyo? At least, matibay din eh, no?
Oo, buhay tayo.
Oh. Diba?
Tignan niyo yung setup namin. Wasak ko. Pero, dyan namin mapapangatawanan na matitibay yung nabili namin tent. That is what buying proper tent gives you. A stable shelter. Di ka mangangamba. Tinagusan lang kagabi. Sa inyo tatagusan? Ay, sa akin sa zipper tumagos. Yung dito lang, di ba kung nasan yung ulan talaga? Yun, nandun kasi yung ulan eh. So, yung mga zippers, zippers doon, dito sa part ng zippers. Kasi hindi biro yung mga tent natin, ha? Yung mga presyo. Hindi biro yung setup natin. Yan pala yung kaya hindi siya biro. Kasi hindi din biro yung panahon kagabi eh. <laughs> So, yun ang iisipin nyo lagi, ha. Kung yung budget nyo sa tent ay biro, pang biro lang kayo na weather. Pero pag hindi na biro, medyo pang hindi na biro na weather. Yan. Ang gamit namin dito yung Altitude Outdoor Gears. Yan yung nasuggest na moto camping setup. Big shoutouts and big thanks kay Boy First Time na nagsuggest sa amin yan. Altitude Outdoors. Kasi daw very light and compact. Tapos, buhay kami. <laughs> Yan man, look at that view, man.
Sarap. Good morning, guys! What a night! What a morning! Roller coaster na naman ang biyahe po ng mga <laughs> tropa. Apo.
Naroon, nakakarga sa kabila.
Saan kabila?
Di, di, ako, ako, samahan ko kayo.
Sige po.
Doon sa kabilang porto, doon pakarga doon. nine forty-five na, may fifteen minutes pa tayo, ha? Sige.
Sige po. Eto nga. Yun, totoo na to mga kapatid. Totoo na. Tita. Dine. Ayan, so andito na kami ngayon sa cargo boat kung saan sasakay yung mga motor. O dito daw sila sasakay sa Seagull. Seagull.
Kami dito sa...
Tara! Lomi! Lomi!
Kunin namin motor dito. Sasakay daw mamaya. May lome.
Overload man. Ano pong tawag sa sabaw na to, Nay? Ate, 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 ate. Kaldo. Ah, pinag-anuhan yan. Pinagtimplahan nun. Ah, kaya yung gisado wala nang sabaw kasi ito na.
Oo, oh, ikaw magsisa. <laughs>
Ay, matibay. Kalupet. Di first time ko to, di ba? Lomi, tas sabaw. Para kang nag-ano, para kang nagsinigang, tas may sabaw pa na tinola. Sabaw pa lang to, boy. Ano ka ba?
What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Two hours a day, five months in a year. Oh, I loved you too long.
eleven fifteen. Next biyahe daw ay alauna, one o'clock P M. So, antay muna kami dito hanggang one o'clock para makatawid. Sana naisakay ng maayos yung mga motor. Lord, ingatan niyo po yung mga motor namin at pati yung bangka namin, bangka ng mga motor. Excited na ako na ano, plakda lang ako talaga kasi ala pa akong ligo. Simula kahapon, yung tulog di maayos. Pero excited ako. Kape muna, three in one with ice. Love ako ni Apo eh. Pinaghanap niya ako ng yelo. Di kasi ako nagkakape ng mainit.
Tumatiming lang yan pero matutulog yan. Matutulog yan, siguro.
Pwede na daw sumakay.
Safe
Yamado na.
Ito. Sure na.
Katotohanan na to, Pap.
<laughs> Entrance, pasukan, sabi.
Sure na.
So anong trip natin dyan? Ikot muna tayo. Konting tiwala lang talaga, par, no? Una namin gagawin ay
I got my brothers and my fam standing next to me. I'll go to war for what I love until the death of me. You pussies quitting in the first is not a threat to me. Because what break me is what makes me, it's my destiny. I know we heard it all before. When you're back against the wall, you just step up to the plate.
umuulan dito sa loob. <laughs> Kaya di ako makatulog eh. Nawiwisikan ako para akong hinihilamusan. Halo kasi ulan tas hangin kaya nagwawala lahat ng mga tent namin. Yun yung outer shelter namin, di ko na alam kung ano itsura eh.